What's up mga kautot? Ako'y nagbabalik upang turuan kayo ng pinakamabilis na tips sa pagtatanim ng sili. Ngayon, kailangan po niyo maghukay. Ito, pinadali ko na, hinukayan ko na ito. Pagkatapos hukayan ay kumuha ng punla ng sili at ilagay dito. Oh, yan po ang ating punla ng sili, nilagay na. At sikip. Ay, saglit, baka maputol ang ugat. Ayan na po, tinilagay na natin ang puno ng sili. At takluban. Yan. Tinakluban na. Kailangan po takluban natin ang mga ugat niya para hindi po siya mamatay. Okay. At iyan po. Tapos na po ang ating pagtatanim. Ang pinakamabilis pong pamamaraan ng pagtatanim ng sili. Katatanim po lang po at yan oh, may bunga na. Ito po ay huwag niyong gagayahin pero huwag niyo ring at huwag niyo ring susubukan. Dahil pag nahuli kayo ng kapitbahay ay sigurado yari kayo. At pagkatapos pong itanim, ilagay niyo lang po sa sulok na hindi makikita ng kapitbahay upang hindi kayo mapagbintangan. Maraming salamat po. Alright.